Kumusta na kaya si Gemma Lou? Sana okay lang siya, no? Dahil sa akin, napahamak pa siya eh. Ako lang naman kasi tinatarget ni Tita Rica, napahamak pa na dahil sa akin may ibang tao pa nasasaktan.
Ikit, you can't blame yourself for that, okay?
Oh,
Rica's goons did that to Gemma. If anything happens to her, it's their fault. And they're gonna have to pay for what they did.
ikaw isa ka pa rin eh. Pero salamat ha. Kasi nakipagbugbugan ka talaga para lang sa akin. Sana hindi ka na lang sumama dito sa kidnapan na to. Sana hindi ka nang nasaktan. Diba?
Ikit, you know I can't do that.
Kasi empleyado mo ako. O baka naman ayaw mo lang mawala ng magaling na tour guide. Ah.
No. I don't want anything bad to happen to you.
Thank you, sir. Go ahead.
Sir, may, may kukunin lang po pala kami sa locker room ni Kaloy. May bilin po ba kayo?
Ayos lang ako. Pero dito na lang muna ako ah. Maghihintay ako ng advice ni Colonel.
Ah, sige po, Sir Drew. Babalik po kami kagad.
Drew?
Sheila? Did you know about this? Ang nanay mo nga ba nagpakidnap kay Ikit at sa kuya ko? Nasaan sila? Saan niyo sila dinala?
Wait, wait! Listen. When I heard about it, tinawagan ko agad si Mom para malaman ko kung may kinalaman siya doon. But she's not answering my calls.
So anong sinasabi mo? Na hindi kayo magkasabwat ng nanay mo? Why should I believe you?
Kaya nga ako nandito eh. Because I want to cooperate. If my mom calls me, sasabihan ko kayo agad. Yes, meron kaming differences ni Ikit, pero I wouldn't go as far as kidnapin sila. At kung may kinalaman talaga yung mom ko, hindi ko siya kakampihan. I want to help you, Drew. And I would never do anything to hurt or disappoint you kasi importante ka sa akin.
Bakit ka ba concern na concern sa akin? Ha? Eh dapat nga hindi mo yung ginawa eh. Kasi 'di ba, kamuntikan na masira yung pangalan mo, pati yung reputasyon mo dahil pinagkamalan kitang scammer. So bakit nga kasi?
Uh, well, isn't it obvious?
Huh?
I saved you because...
Pwede ba tigilan nyo na yan? Ngayon nyo makikita kung paano talaga ako magalit.
Ayun na naman paandar to, Tita Rica. May kasama ka pang backup dancer at nakamaskara naman. Ano ba? Ano bang gusto mo? Kung gusto mo nung gumanti sa akin, tapos gigil na gigil ka, pakawalan mo ko, suntukan na lang tayo. Para naman maiganti ko na rin yung tatay ko.
I have a better idea. Di ba feeling vlogger ka? At gusto mong napapanood ka sa social media? Pwes, papaviralin kita. <laughs> At siguradong papadamihin ko ang mga likes nun dahil ipopost ko ang pag-torture namin sa inyo.
Rica, I'm begging you. Okay, please. I'll pay you whatever you want. I'll give you whatever you want. You want the resort? Take it. Just leave Ikit alone. Don't hurt her, please.
Matthew, wala ka sa resort mo. Ako ang boss. At ako ang masusunod dito. Hindi ikaw!
Don't worry, okay? Stay strong. Hang in there.
Go ahead. Make her suffer.
Sino ka ba? Anong gagawin mo sa akin? Lumayo ka sa akin. Tigilan niyo na ako, Tita Rica, parang awa niyo naman na.
Rica! Rica, stop!
Ah!
For God's sake!
Ano ba?
Rica!
Hindi ako makahinga! Ah!